Mulan. No Nakasa yung sapatos yun. May tubig. Tumutulo sa bubong. dumon Yeah. idi Suso sa niya manamig, manamig sa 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 pero maganda yeah. yung yelo. Kailangan matanggal na yung yun, Baka madulas tayo. Good morning. Say good morning, Jaden. Good morning, Tama. Good morning. Good morning. Hey, good morning. Good morning, Tama. Malamig ang panahon. Huh? Pero maaraw na. Ang isno next week na ulit. Spoggy. Spoggy siya na naman. <coughs> Ayan, labas ko yung magpaaral. Manigas na ba itong yelong ito? Manigas na ba? O... Hindi, ito itong nasa baba. Wala. Pino, no? Pino yung yelo. kumakain ng yeno si Pogi. pero ang daan maganda hindi sya magpupik may pupik niyo. dahil with snow sya Ayan. kaya mamay pag uwi basang basa si Puggy basang basa ang kata. Parang madulas ah No. Nanigas na kasi eh. Ka Delikado ito pag uh, umulan at tapos sa uh, yelo nakatakot pag lakad sa bulas. May uh, mga pag sa paglalakad sa snow. Nababago ka ulo. Ha? Kaya tayo nagpunta ko ng siya. Lang. No dalawang linya at doon na nakakalipas. Anong dito? Ewan ko. Sure. So, uh, Next uh, week, pupunta na tayo ulit. Pang ilang linggo na. Pangatlo. Maaraw uh, oh. Ma oh. Ano na araw? Hindi na katulad ng dati Dumadaan mm. ito mga daming tao. humihina na rin ito. Panay ulan ng ulan. Ulan, ulan, ulan. Geden. Eh, busit ni na Nakita mo yung magnet? Magnet, nakita mo doon? Tumalsik yung magnet. yung, Eh. Ang ganto lang naman si Pogi sa ano. Sa boundary niya. Tapos din ko na uli oh. Chura oh, ng bata. Oh. Ang chura ng bata. Ang chura ng bata, may isna na. Ano? Ang rain dress. bilis maglakad ni Pogi eh. Bilis bilis eh. E, sa kabila yung mga Decorasyon. Decorasyon ng mga duwende. Dekorasyon. Dekorasyon ng mga katawal. Ito mga Pasko. bundok ko oh. yung pinupuntahan namin dati green ngayon puti na oh. Hmm. sabi sa inyo yelo na ngayon ang dadaanan dati dahon ngayon yelo na dinadaanan ni di Pogit dati puros dahon hindi, hindi na kami pwede pumunta doon dahil puro si yelo yun tatakbo siya sa yelo hindi siya makatakbo I, sa banda lang doon lo I, ano ilakad doon sa banda doon para masilayan natin yung dinadaan ni Pogi Yes. Police yan doon. Sobrang langit Sobrang langit Ayun Ay, <laughs> Ay, Ayun ang magandang spot oh. <laughs> Wow Pati yelo dakot No Oh, naku hindi mo dinakot, dakutin mo. Ay, kaya pagka hina yan naging mapupunta rin sa tao. Magpagnenega sa so yung hangin ng eh. kasama sa sa sakit ng yung sobrang pagkikita. Ayun. Balik na, Jayden. Dito na. Hindi na tayo punta dyan at malamig. Uh, -huh. uh, -huh. uh. Uh. <laughs> alika na, alika na. Dito, dito. na. Uwi na. Ayan, puro si na yung mukha mo. kamo Ini jalan ini let's go let's go. Bye -bye. <laughs> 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 Ayan, muka. bye muka. muka. Ini muka